Mo talagang bilisan kasi no choice tayo, marami pang nagkapila doon, more than one ba? Kaya bilisan mo na dyan. Ayan, nag-ikot-ikot na nga ako dito para may pakikita sa inyo yung mga ebidensya-ebidensya. Baka sabihin nyo, tanim-tanim ko ito dito. Ayan oh, ayan, ang saya-saya talaga. <laughs> Hindi ito akin para sabihin ko sa inyong lahat. Bilisan mo! Bilisan mo! Bilisan mo! At marami pa nagkapila, nakita nyo naman, ayan, hindi rin akin yan, magaganto ba ako? Napakaluma-luma naman na ito para sabihin nyo sa akin yan. Hindi ako nagapayag sa mga basher-basher na ganyan ba. Ay, bilis-bilisan mo, maga extra-extra time pa ito mga kasama ko na ito. Ay, nako. Yung nakita nating ebidensya dito, wala na. Siguro ging paglaruan na ng mga bata ba. Kaya ganing ho, ako ay nagpunta ulit dito para i-check at i-verify kung nandito pa tong boss na ito kasi sikat na tong boss na ito. Ano? Okay ka na dyan?
Sold na, sold.
Ha?
Sold out.
Sold out na?
Ayos na, ayos na.
Oh, dito, alalayan na kita ba? Alalayan na ba kita? Kasi nakakaawa naman yung pagmumukha mo. Wala na nga nagamahal sa'yo. Talo na at iniwanan ka pa. Kaya nagpunta-punta ka diba dito para ma-experience ko paano mahalin ng isang oras lang ba?
Grabe, ang bilis ng pangyayari.
Ang bilis na ba mangyayari? Okay. Pahinga-pahinga ka na dyan ba? Okay, pahinga-pahinga ka na dyan. Ikaw na sunod, oh. Oh. Bilis, bilis. Ayoko na nagbagal-bagal ba?
Magkano?
Kahit ano lang, magkano lang. Yan. Okay, ready? Go! Oh, ito, next item.
Sa sabik, sabik na sabik na ako.
Oh, next. Okay ka na. O, handa ka nang uh, lumigaya sa mga oras na ito ba?
Yun ang gusto ko.
Ha?
Yun ang gusto ko, lumigaya.
Okay, sige, go. May ilang segundo ka lang para magpalipas ng iyong pagmamahal sa boss na ito, ha?
O sige, dahil.
Pag ikot-ikot ko at pagbalik-balik ko, dapat tapos ka na dyan.
O sige.
Okay, galingan mo. Okay, maikot-ikot ulit ako dito para bigyan ng chance sa pagkakataon nyo nasa loob. Oy, bilis-bilisan mo diyan, ha? Oh, wag, wag ka magmura-mura dito, ha? Bawal ang mura dito, ha? Ha? Ay, nako, pwede mo naman express ang pagmamahal mo at feeling mo sa simpleng paraan lang, hindi yung nagkakasakit ka ng ibang tao. Ay, nako, ang saya-saya talaga. Ging verify, verify ko nga ni ito kung sakaling nandito pa tong boss na ito kasi baka nakuha na ng mga taong nagapanood dito. Bilis-bilisan mo ba? Oy, bilisan mo, dito na! Oh, alis na, alis na, alis na, alis na! Bilisan mo! Ang saya-saya, nag-intay-intay na ako dito. Parang konduktor lang ako na kung saan ay ano. Okay ka na?
Ang bilis naman.
Ha?
Ang bilis naman.
Ay, sabi ko sa iyo, ay maliligaya ka sa mga simpleng panahon lang na ito. Kaya huwag kang mag-alala.
Ang sakit.
Oh, okay na, okay na. Oh, okay ka na.
O, okay na. Okay na.
Masarap sa pakiramdam.
Masakit na masarap.
Alright. Okay, solo tayo. Ay, nako. Eto nakakalungkot. Nagpunta-punta pa na nga ito dito. Tapos ganito pang itsura. Parang nakulangan pa kagabi. Ano, ayos ka na, bro? Okay ka na? Sige, pwede ka na pumunta doon. Oh, ay, sige, okay na yan. Gamitin mo na lang yan.
Ano? Ano? Hindi ka talaga nakakapagsalita? Ay, nako. Ang saya mong kausap din, oh. Hindi ka nagsalita-salita. Bigyan kita ng pagkakataon para makapasok diyan, ha? Make sure lang, paglabas mo, successful ka na. Parang buhay lang ba? Oo, pwede, pwede, pwede. Basta pag-ikot ko, ikot-ikot lang ako, mekos-mekos lang ako. Pag balik ko dito, labas ka na. Oo, bilisan mo. Oo, bilis-bilisan mo lang ba? Ayoko nang pinaghihintay ako. Ayan, okay, bilis-bilis. Oo, pag ikot-ikot ko ulit, sana naman matapos-tapos na ito. Ayoko ng mga ganitong kababalaghan na nangyayari sa mundo ba? Naku, napapahamak ang buhay ko ba? Ano, pwede mong express ang feeling mo diyan sa boss na yan. Pwede kang magwala, pwede kang umiyak, pwede kang tumawa, pwede kang lumuha at kahit ano pang gawin mo diyan, ayos lang, wala mapigil sa iyo ba? Ikot-ikot lang ako, paikot-ikot-ikot lang, pamekos-mekos lang ba? Nakita nyo yung mga tatak na yan? Oh, bilis-bilis mo mag-ungol-ungol dyan, ha? Ah, ang pangit mo naman mag-ungol ba? Ay, nako, nakita mo yung mga tatak-tatak na yan? Nako, ginawa ng mga kalokohan ng mga kabataan dito. Sabi ko sa kanila, wag nilang lagyan ng lagyan ng ganyan, mga vandalism, vandalism ba? Oh, okay na, okay na. Bilis, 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 baba, baba, baba. Ha? Okay na. Okay na. Oh. Ay, nako. Solve ka na. Okay na. Okay na, okay na, okay na. Oh, yan. Alright, pwede na. Oh, masaya ka na ngayon ba? Okay, masaya na siya, masaya na siya. So ngayon, yung mga pupunta-punta dito, ang ibig namin sabihin, oh, punta kayo dito, pupunta kayo dito ba? Kayo sa to, yan, kayo dito sa likod kayo. Yung mga pupunta dito sa bus na ito, wala na kayong karapatan pumunta dito kasi sarado na tong property na to at matakot na kayo kasi baka may C C T V ulit kaming kinabit-kabit dyan. Hindi nyo malalaman. Kaya make sure na pag napunta kayo dito, magpasyal-pasyal lang kayo dito at magpinicture-pinicture lang at huwag kayo magagawa ng kababalaghan. Okay? Okay.